Hello po mga KaBaChoy, kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting kalagayan dyan man sa Pilipinas or kung saan man po kayong bahagi ng mundo. Ngayon pong araw na ito, magluluto po ako ng pang-ulam namin ni Missus Kaya samahan niyo po ako sa aking pag-prepare ng aking version ng pork binagoongan. Yan mga KaBaChoy. So, sa, lulutuin po natin pork binagoongan. Ito po yung ating mga sangkap mga KaBaChoy. Of course, kailangan natin ng yan, pork belly. Nakat na po natin yan mga KaBaChoy at nalinis na po. Kasama po dyan, igigisa natin mamaya yan sa bawang, sibuyas, at of course, kailangan din po natin yung <laughs> bagoong mga KaBaChoy. Yan. And then, dadagdagan po natin yan ng talong mga KaBaChoy. At of course, kasama na rin po yung ating siling berde. Kakailangan din natin mga KaBaChoy ng crushed black pepper at ng salt mga KaBaChoy. And then, wag po natin kakalimutan yung ating panggata. Yan. So, dito po nabibili po itong gata mga KaBaChoy. Yan. Cream kelapa, meaning to say. Yan po yung gata po yan mga KaBaChoy. Okay. So, ito po ang ating mga gagamitin mga KaBaChoy sa ating pagluto ng pork binagoongan. So, ang unang pong step natin mga KaBaChoy ay ipiprito natin yung, yung baboy hanggang sa mag-change ng color. At after nyan, dadagdagan natin ng seasoning po mga KaBaChoy ng salt and pepper. So, next step mga KaBaChoy ay igigisa na natin yung ating pork. Yan, unahin natin of course yung ating sibuyas. And then after thirty seconds mga KaBaChoy, laglag na natin yung ating bawang.
So, ang next step natin mga KaBaChoy, ilalagay natin ulit yung ating baboy. At tuloy po natin yung pagsangkutsa mga KaBaChoy. Yan. So, next step mga KaBaChoy, ilalagay na po natin ang bagoong, mga two to three tablespoon po mga KaBaChoy. Yan. Simutin natin yan mga KaBaChoy. Sayang yan. Pandagdag lasa yan. And then, tuloy po natin ang pagsangkutsa mga KaBaChoy. So, next step mga KaBaChoy, ilalagay na po natin itong gata. Yan. Yan, haluin po natin mga KaBaChoy. Ang next step mga KaBaChoy, ilalagay na po natin itong sili natin mga KaBaChoy. Yan. And then, haluin lang po natin mga KaBaChoy. So, next step mga KaBaChoy, ilalagay na natin yung talong na pinrito natin kanina. And then, tuloy lang po natin ang paghalo dyan mga KaBaChoy. Yan.
So mga KaBaChoy, ito na po yung ating finished product na ulam na pork binagoongan na may gata. Tiyak, mapaparami na naman tayo ng kain mga KaBaChoy. Hmm. Yan po. So ayun po mga KaBaChoy, nakita nyo po kung paano po ako magluto ng aking version ng pork binagoongan. Nilagyan ko po siya ng gata mga KaBaChoy. Madali lang po siyang lutuin for sure. Kayang-kaya nyo rin pong gawin niya mga KaBaChoy. Maraming salamat po sa panonood mga KaBaChoy. Please keep on watching, like and subscribing po. God bless you!